Baka nga nabili na nila ang Pilipinas. Alam mo, nakakalimutan ng mga politiko. Nag-e-exist sila. O, nag-e-exist ang gobyerno para sa tao. Ang pag-aari ng gobyerno ay pag-aari ng tao. Ng taong bayan. As a whole, anumang opisina ng bayan, pag-aari ng taong bayan. Meron lang ang mga protocols para proteksyonan ng presidente siguro, yung mga opisyal, pero pag-aari ng bayan lahat. Nag-exist ang gobyerno para sa tao at para sa pribadong, para sa pag-aari ng sambayanan, which is ang Pilipinas. May mga pribadong pag-aari ang tao. Bumili ka ng bahay mo, may titulo, pribadong pag-aari yan. Nasa sayo ang kapangyarihan dyan kung sinong gusto mong papasukin dyan o hindi. Kapag ka may korporasyon ka, sino mang may share of stocks dun sa corporation na yon, pwedeng papasukin anytime. Pwedeng busisiin ang records ng korporasyon anytime. Private corporation yon. Yung mga empleyado ng korporasyon, empleyado yan ng korporasyon as a whole. Singular. Lahat ng bumubuo ng korporasyon na yon, merong obligasyon yung mga empleyado na tugunan pag sino mang stockholder ay nagsiyasat doon. Kahit kalaban pa yan, kahit may intra-corporate dispute pa kayo. Meron. Hindi yan tauhan ng kung sino lang nandoon. Opo. Ang bansang Pilipino yung gobyerno. Hindi mo pwedeng porket ikaw yung nasa administrasyon ng gobyernong ito. Kunwari, ako ay nasa administrasyon ng isang munisipalidad. Ako yung mayor. Ayaw kong papasukin yung taong yan dito. Pwede ko lang gawin yon kung drug pusher siya, napatunayan, may sapat na ebidensya na siya ay drug pusher, terorista. Eh putang ina, yung mga makakaliwa nga nakakapasok kung saan-saan eh.
Yung mga drug lord nga may karapatan sa saligang batas. Paano pa si Pangulong Duterte? Walang administrasyon ang pwedeng magbawal kung saan man siya pupunta. O kung uuwi man siya sa kanyang bayang sinilangan, lalo na't isa siyang Filipino citizen. Yang ganyang paglalaro, sino mang nagpo-pronounce ng mga ganyan? Sino mang nagsasabi ng mga ganyan? Sandamakmak na bobo at bastos. Bobong bastos. Walang sino mang Pilipino ang pwedeng magsabi na hindi nila tatanggapin si Pangulong Duterte pag pinauwi ng ICC ng Pilipinas. Sino ka para i-reject yung karapatan niyang bumiyahe? Nakalagay sa saligang batas yan ah. Mamili kung saan niya gustong tumira. Nakalagay sa saligang batas yan ah. Tamang proseso ng batas. Nakalagay sa saligang batas yan ah. Similarly na nakalagay yan sa kung korporasyon, merong bylaws. Corporate bylaws. Sinusunod yun dapat. Hindi ka nandiyan sa pwesto mo para sa iyong sariling kapritsyo. Di ba? Tuturuan natin yung mga gagong may-ari ng korporasyon o yung mga gagong government na official. Maggawa ka ng YouTube channel mo. Ayun, kung ano mang kapritsyo mo, gawin mo dun. Gawa ka ng sari-sari store mo. Ayun, kung ano mang gusto mong design ng sari-sari store mo, kung sino mang ayaw mong tindahan, bahala ka, bagamat pwede ka pa rin ireklamo nang di-discriminate ka. Hihingi ka ng permiso magtayo ng sari-sari store. Tapos pipiliin mo lang kung sinong bebentahan mo. Biruin mo, sari-sari store na yun, meron pa rin, di ka pa rin pwedeng mamili at mag-discriminate. Di ba? Pwede kang ireklamo doon sa nagbigay ng permit sa'yo dahil nagdi-discriminate ka eh. Pwede ka lang mag-discriminate pagka kunwari minor ka, bawal kang pagbentahan ng sigarilyo. Yun pwede. Sari-sari store ka. Diba? Maraming matatalino rito sa Pilipinas na inintindi yung intricacies of law, intricacies of the government, public administration, pumasa ng seso, mga may anak mayayaman na mga putang ina, pero dahil mga weak-minded, walang prinsipyo, hindi nakakaintindi sa tamang pagkilos, nagiging mga bastos at nang-aabuso lang ng kanilang kapangyarihan. Abusado.
Kaya tingnan mo ang tao sa gobyerno natin. Oposisyon siya, na api-api siya kunwari, na api. Nung siya na yung nakaupo, siya na yung nang-aapi. With the exception of Pangulong Duterte. Kaya idol ko yan eh. Anyway, nagalit na naman ako. Nakakainis. Nakakainis lang isipin. Punong-puno ang Pilipinas ng mga bobo. Yung mga matutuwid at matitino, sila yung mga normal na tao lang na naghahanap buhay dyan. Kung sino pa yung nasa matataas sa kapangyarihan, palibhasa old money, pinamanahan ng magulang ng pera, putang ina, yun yung mga gago na mga bobo. Matalino sa kagaguhan. Ang alam nila, manggago ng kapwa. Ang natutunan sa buhay, paano manggago ng kapwa. Kaya hindi umasenso yung Pilipinas. At yung pakikibaka ng mga komunista, meron na naman silang lagi silang merong isisigaw na injustice. Kahit na mga gago rin naman sila, sila yung panggugulo dito. Kasi ang daming injustice, Pilipinas. Tapos yung sumisigaw ng injustice, injustice, kailangan nila ng pondo, kukuha rin sila dun sa oligarko o kung saan mang dayuhang bansa, ang putang inang yan. O, tapos, tatanggapin na lang natin na pinagkakaperahan nila ang kaguluhan. Sa conflict, doon kumikita ang mga putang ina. Di ba?